Uy, ang dami na natin nakita, oh. Ano? Isang daan na tayo. Tara, uwi na tayo. Ngayon na, na. Isa. Sige. Ang mga tala, di na mamali, kagaano man, kakalang kuya.
Ingay ng mga bata ko. Ano ba?
Ay!
Ang ingay-ingay nyo ah! Magselis nga kayo dito!
Will, tara takbo! Takbo!
Torbo!
Ba't po kami aalis? Di po pa naman kami bibigyan ng pera.
Ha? Pera? Anong pera? Mga istorbo kayo mga bata kayo. Magsialis kayo. Doon. Sa iba kayo mga rolling. Huwag dito. Huwag na kayong babalik dito ah. Istorbo kayo.
Aming bahay, aming bati. Merry Christmas!
Hoy! Di ba sabi ko sa'yo huwag ka nang babalik dito? Hindi ka ba hinahanap sa inyo? Gabing-gabi na ah. Ba't ang kulit-kulit mo? Alis!
Di mo pa po kami binibigyan ng pera eh.
Ha? Anong pera? Ikaw na bata ka. Napakakulit mo. Hindi ka ba hinahanap sa inyo? Alis! Pera, pera. Walang pera.
Tapos tingin. Aming bahay, aming bati. Merry Christmas!
Ikaw na naman na bata ka? Napakatigas ang ulo mo. At ang ingay-ingay mo. Ha?
Di mo pa po kami binibigyan ng pamasko eh.
Ay, nako. Ikaw bata ka. Napakatigas talaga ng ulo mo. Napakakulit mo. Siya, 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 siya. Bibigyan na kita. Teka. Asan nga pala yung wallet ko?
Ay, eh, ito po pala yung nahulog yung wallet. Wala dyan ako kinuha.
Bakit nasa yung wallet ko? Ha? Siguro, ninakaw mo yan.
Ah, ito po, nahulog lang po yung wallet ko. Nung pauwi na po kayo, dinampot po.
Ha? Ganun ba?
Ay, nako, itong bata ka. Napakakulit mo talaga. Ha? Halika. Ay, nako, napakakulit mo talagang bata ka. Saan ka ba nakatira?
Wala na po akong magulang. Nag-iisa na lang po ako.
Ha? Ganun ba?
Opo.
Kaya naman pala. Uy, boy, salamat nga pala sa wallet, ha? Ah, teka. Ilan taon ka na ba?
Eleven po.
Hmm. Nagugutom ka na ba?
Opo.
Ito, meron akong prutas dito eh.
Hmm?
Hmm.
Salamat po.
Alam mo ba?
Hmm?
Parehas lang tayo. Wala na rin ako magulang. Kaya, gano'n na lang ako kung magalit sa inyo.
Hmm?
Pero alam mo, dati, hmm, ang saya-saya ko. Kasi, nandyan yung pamilya ko. Pero ngayon, iniwan na rin nila ako eh. Kaya ganito, malungkot ang buhay, walang pamilya. Teka, teka nga pala. Saan ka nga pala ulit nakatira?
Wala na po akong mauuwian.
Wala ka na palang mauwian. Gusto mo bang dumito ka na lang sa akin?
Po. Hindi po.
Sige, dito ka na lang sa akin. Para naman uh, sumasaya na itong bahay na to. Kasi ako lang mag-isa nakatira rito eh. Wala na rin akong mga mahal sa buhay. Kaya ito, malungkot, nag-iisa. Kaya ngayon, siguro uh, sasaya na ako dahil may kasama na ako sa bahay. Hmm? Alam ko naman na mabait na bata ka. Ano, dito ka na ah.
Hindi po.
Dito tayo. Hmm.